Yan yung may umatras na truck dun sa dulo. Kasama pa yon sa kanilang uh, area. Ayan o. Ayan. Iba yung trabaho ng tao nila sa gabi. Iba rin yung trabaho ng tao nila sa araw. Kumbaga, dalawang pangkat sila, may pang-araw at may panggabi. Night shift at day shift guys yung kanilang uh, trabaho dito sa may uh, Santa Rosa exit to. Ito yung uh, Railway South. Ayun guys, magandang gabi sa inyo lahat. So dito tayo sa railway train. No, dito sa may uh, Santa Rosa, Laguna. Kahit gabi, bakbakan sila dito ng pagtatrabaho. Yan, may buhos sila ngayon, may activity sila. Dito naman sa may uh, gawing uh, kaliwa natin. Yan, nagdadam naman ng uh, mga concrete na bato. So yan guys, yung activity dito ngayon. No, kahit gabi, yan, upak sila dito. Yan, napakadami na rito. Mas marami silang activity sila dito guys kung uh, gabi. So hanggang doon to guys, hanggang doon sa may uh, kabilang uh, dulo na yon, yung may ilaw na yon guys na kumpul-kumpul yon. Hanggang doon sila. Napakaluwang kasi ng uh, area na to guys, no, na napili nilang uh, pag-assemblan ng uh, panel, no, yung concrete panel dito sa may uh, Santa Rosa, Laguna. Exit lang to guys, no, may sa tabi lang ito ay Coca-Cola na. Ayan guys, kung gaano sila ka ano dito, kasipag. No, hanggang doon yan guys, hanggang doon sa may uh, madilim na yon, yung may nakatayong uh, boom truck na yan guys, hanggang doon yan, hanggang doon sa may mga kabahayan na yon. Yan, hanggang doon sila. Nakapakaluwang nitong uh, napili nilang area na to, no. Dito nila i- uh, i-assemble, no, yung mga concrete uh, beam, no, dito sa lugar na to. So maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan, at update ko lang po kayo dito, no, dito sa aming uh, area. So night shift tayo. So na tiyempuhan natin na may activity sila dito ngayon dyan. Ayan, oh, may buhos. May buhos ngayon sila dito.
So ayan yung uh, area nila dito guys. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, no? Malapit na naman po tayong uh, sumahod. Thank you, thank you very much po sa mga sa lahat ng sumusuporta sa aking uh, YouTube channel, no? Maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. So zoom lang natin konti kung ano yung activity nila dyan. Ayan, no? Ayan, nagbubuhos sila. Ayan, kagaya nun yung nasa kabila niyan, yung uh, ano mo yung uh, kalsada na yan guys, hanggang dun yan sa dulo. Yung uh, kakakahuyan na yon, no? Kakahuyan na kasi guys yung nakikita nyo na yun eh. Mas maganda to kung sa araw, no? Oh, makikita nyo lahat. So bigyan din natin tayo ng update pagka araw. At ito naman, yung pumapasok yung mga truck. At dito, ayan, meron na uh, ano rito, uh, tawag nito, uh, nagtatabi ng uh, bato na panambak nila dito guys. Napaka ano nitong panambak nito guys, ang lalaki ng bato. Ayan yung ginagawa nilang uh, panambak. Ayan guys, mapapansin nyo, ayan oh. Ayan yung mga panambak nila na bato na kinakalkal ng uh, malaking bulldozer na yan, no? Ayan. Ayan guys, yan. May mga truck yan na nagdi-deliver dyan gabi-gabi, no? Hindi lang uh, trenta uh, truck o dump truck yung nagdi-deliver dyan gabi-gabi. Yan, ganyan ganyang uh, mga dump truck yung nagdi-deliver sa kanila gabi-gabi guys. Ganyan kalalaki. Ayan, ayan, ganyan kalalaki na truck. Ako kung may laman pa yan. So tinatabi ng uh, malaking bulldozer na yan yung uh, dineliver na ba to. Panambak yan guys eh. Malalim kasi sa lugar na yan, kaya tambakan. Mas meron din silang uh, deliver na gasolina yata yan guys, o crudo para sa mga equipment nila. Ayan oh. Ayan, may deliver na naman sila. Ayan. Halos truck-truck yung uh, deliver nilang ano dyan, mga supply na gas para sa kanilang mga heavy equipment. Ayan guys, ayan, mapapansin nyo. Doon naman sa banda ron, merong uh, buhos. Ayun oh, doon sila. Napakarami ring uh, tao din sa lugar na yon. Yung mga naka red na t-shirt uh, na polo. Ayan, zoom lang natin konti guys, medyo malayo na yan.
Ayan, nagbubuhos sila galing dyan sa truck na yan. Hanggang doon po yan sa lugar na yon. Hanggang doon sa may natatanaw nyo uh, nakatungong boom. Yan, hanggang doon yun, yung, uh, yung mga truck nila hanggang doon sa dulo yan. Malayo na kasi guys. So meron na uh, tansya ko, hindi lang to uh, thirty hectares itong kanilang uh, ginagalawan na to. Hanggang doon po yan sa may mga, halos yung likod po niyan S M Santa Rosa na yun guys. Yung likod niya. So ayan dyan, nakatambak pa yung mga kanilang uh, heavy equipment na sa araw naman yan gumagalaw. Ayan. Ayan, mga bulldozer, bako, boom truck. Tapos yan yung opisina nila. Yan, di may opisina rin din sila dito sa labas guys. Papakita ko rin sa inyo. Yun oh. Yung uh, opisina nila guys, yung may mga ilaw na yan. Yan yung kanilang uh, main office. No, yan, ng Hyundai. Yan, hanggang doon po yan sa may uh, uh, malapit na sa Coke. Yan, sa may stoplight. Ayan yung stoplight. Yung kulay green na yan sa may highway. Kasama po yan hanggang dyan yung area nila. Yan. Yan yung pinaka main office nila guys. Yan. So yan, yan. Nakibutas lang sila dito sa may area na yung may pader. Sakop pa kasi namin yung may pader na yan guys eh. So nakibutas sila dito para mas mabilis daw yung uh, exit nila at saka ng uh, entrance. So yan yung uh, sitwasyon ngayon dito sa South Railway train dito guys. So, yung uh, ginagawa dito sa may uh, Santa Rosa, Laguna. So kagabi, araw talaga guys, talagang uh, pukpukan sila dito ng uh, pagkagawa eh. Dito sa lugar na to. Wala sila pinipiling uh, araw. Mapalinggo man yan o anong araw, basta kahit holiday guys. Talagang makikita mo yung mga tao kung gaano kadami dyan pagka araw lalo. Eh, meron silang night shift, meron silang day shift na nagtatrabaho. Ayan o. Oh. Ayun pa guys, yan doon sa may uh, dulo ng uh, boom truck na yun. Sa P A M yan. Hanggang doon yan guys, yung malinaw na ilaw na yon. Yan yung may umatras na truck doon sa dulo. Kasama pa yon sa kanilang uh, area. Ayan o. Ayan. Iba yung trabaho ng tao nila sa gabi. Iba rin yung trabaho ng tao nila sa araw.
Kumbaga, dalawang pangkat sila, may pang-araw at may panggabi. Night shift at day shift guys, yung kanilang uh, trabaho dito sa may uh, Santa Rosa exit to. Ito yung uh, Railway South, no, sa area na dito nila assemblein yung uh, malalaking beam, yung panel beam na to guys. Yan yung tawag dito eh, mga concrete beam. Ayan, dito na assemblein, dito rin na ibibilad. Ayan. Ayan guys, so yun ang napaka ano nila dito magbuhos, talagang uh, mapapawaw ka, no? Kasi wala silang pinipili, araw at gabi. Mayroon silang uh, trabaho dito. Ayan, meron naman silang buhos. Pang two days na nila yan na binubuhusan. Kagabi meron din. Meron silang activity dito kagabi. Ayan yung kanilang mga area. Ayan guys. So ayan, meron naman umaatras na truck na malaki. Ayan, magdadam na naman yan dyan. Idadam na naman yan dyan guys. Ayan o. Ayan, idadam na yan dyan. Ayan o. Umaatras. Idadam niya yan dyan sa lugar na yan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and share na rin po. Ayan, at uh, tayo po ay parami na ng parami. No? Tayo po ay uh, palawak na ng palawak sa larangan ng uh, YouTube, ng uh, social media. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat. No, wala po akong maibabalik sa inyo kundi pasasalamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin. Lalo yung mga kababayan nating O F W, maraming maraming salamat po sa inyo at hindi man natin sila kalahi o kawangis man natin sila, ako ay nagpapasalamat sa kanila. Ano man ang kanilang lahi, ako po ay nagpapasalamat dahil napapanood po tayo sa iba-ibang iba-ibang uh, lugar. Ayan guys. Uh, batong malalaki yan guys, yung binubuhos nila na yan. Napakalalaki ng uh, bato na uh, binubuhos nila. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ay magpapaalam na. Ayan, sa inyong lahat. So hanggang dito na lang. Bye-bye.